Magandang umaga. Salamat po sa inyong pagsuporta. Magpasalamat po ako sa inyo palagi. Salamat po talaga. Laking bagay na po sa akin yan, pagsuporta niyo sa akin. Salamat. Hello. Chop tayo ng manok. Paninda namin. Ito yung negosyo ko. Negosyo ko, manok. Maaga magising. Malengke. Malengke. Tiyaga-tiyaga lang. Pang-araw-araw natin. Tiyaga-tiyaga. Lalo na may estudyante. Hindi pwede sa mag-asawa, hindi pwedeng isa lang ang kikilos. Kailangan dalawa. Tulungan. Tulungan lang. Tulungan lang talaga. Pag pwede naman kumilos ang babae, di kilos tayo, mga babae. Yan. Yan, lagi ginagawa ko araw-araw. Mga alaga ko nag-aabang sa baba. Kunti lang luto ko ngayon. Sobrang init. Hindi ko makaya pagdating ng tanghali. Ang init na. Gigising kami ng alas 2. Samahan niya ako mamalengke. Kasi kailangan alas 5. May manok na, may pansit. May mga suki mag-aabang. Manok talaga ang ano ko. Bestseller. Manok. Kaya kailangan bago lagi ang manok natin. Para presko. Medyo mapurol na yung kutsilyo. Ayan ang ano ko gawain. Minsan pag Linggo, wala akong tinda.
Tuloy ang chop. Yun. Kunti lang luto ko ngayon kasi sobrang init talaga. Nanghihina ako sa init. Yung mga alaga ko sa likod, oh. Nag-aantay na. Yan. Yan sila, oh. Wait lang. Wala na. Oh. May atay akong binili sa kanila. Kanila na to. Yan, ulam ko to. Ay, ulam ko. Ulam ng aso. Pusa, lulutuin ko pa yan. Kanila yan. Wait lang, maghuhugas pa ako ng manok. Hindi ko Pa maluto. Hugasan ko muna yung ano. Kaaway, kay gutom na yung mga. Ang dami kong alaga. Di ko kasi matiis. Yung iba diyan, hindi naman akin. Ampon ko lang yung iba. Tulad ng isang araw, may mag-ina, tinapon na yung dalawang kuting. Sumunod yung ina kasi hindi pa kaya ng kuting, nadidi pa eh. Nilagay nila sa court. Ang init. Dinala ng mga bata dito banda sa amin. Hindi ko naman matiis. Mga konsensya ko naman kung di kunin. Ayun, kinuha ko. Kawawa kasi, hindi ko matiis. Hindi ko matiis kasi may buhay din yung mga yun. Ano, paano kung naging pusa tayo? Tapos, trato tayo ng ganun. Diba? Swerte na lang tayo, naging tao tayo. Naawa talaga. Papakita ko sa inyo yung pusa. Wait lang. Papakita ko sa inyo. May ampon kong pusa.
Yan. Yan yung ampon ko. Yan, itatapon nila sa court. Ang init-init doon. Hindi ko matiis yan. Ang ka-cute, oh. Cute, cute. <laughs> Tulog sila. Dito yung nanay. Ayan, oh. Ayan ang nanay. Kawawa, sinusundan niya talaga anak niya kung saan itatapon. Kaya bigla ang ampon ko tatlo. Kawawa din. Kain, Ming. Kain ka, walang mang-agaw sa'yo. Hindi, kain. Walang mang-agaw sa'yo.